Estimate eh, pero mukhang mahaba naman tong tinaasan nila. Maganda rin para kung magkaroon ng bagyo, hindi na abutin ng baha to.
Malaki na ang progress ng construction ng North-South Commuter Railway Project. Napunta na natin itong Marilao, Meycauayan, tapos Bocaue, Bulacan. Dito naman tayo sa depot area ng NSCR. Ito na yung station at yung mga ibang train dito ay na-store na. Kasama sa feature natin itong kalsada dito sa area ng Valenzuela dahil ongoing na yung rehabilitation. Ito yung pagsasayos ng kalsada, tinaasan, tinanggal yung mga lubak. Pero sa mga ibang part ng Bulacan dito, ayos na yung kalsada, dito na rin sa Bulacan. So excited ka na ba sumakay dito sa NSCR? Ito po ay mahigit 147 kilometers simula sa may New Clark hanggang dito sa Calamba, Laguna. At yan ay magkakaroon ng 36 station. Nandito na tayo sa MacArthur Highway dito sa Marilao, Bulacan. Tingnan mo itong construction ng kung ano. Ito yung na-update natin. NSCR SM Marilao Station. Ito ay nakalink dito sa SM Mall mismo. Ayan, napakalaki. Dalawa yung daanan ng train ito. So marami ding mga commuters ito. Lalo na pagbaba dito sa SM. Tsaka meron pang terminal sa baba, no? At ngayon, ang picture natin itong kalsada dito sa MacArthur Highway. Kung naalala nyo, itong kalsada dati, hindi pa ganito. Talagang malubak yan. Tapos, I think last year pa yan natin, matagal, matagal na ito silang sisimula sa mga roadworks dito hanggang sa matapos na yung mga ibang segment dito. Lalo na dito sa Bulacan, meron din dun sa Valenzuela. Yan yung picture natin. So, tingnan mo naman yung traffic dito, di ba? Kaya malaki tulong to pag natapos ang NSCR project. Para naman at least mabawasan, no? Yung mga may dalang sasakyan dyan na private. Pag sawa na kayong magdadrive dito, grabe yung traffic, oh. Hindi pa labasan to, ha. Alas 5 kasi yung labasan, eh. Alas 4 pa lang tayo. Yan. So dito sa area na to, paglampas natin sa SM Marilao, maganda na yung kalsada. Tingnan mo. Diba? Ito yung bagong gawa. Yung traffic. <laughs> Yan. So pakita ko sa inyo yung ginagawang kalsada ngayon. Ha. I think sa kanyan, bago papasok ng Valenzuela.
So ang next station nito, Meycauayan Station. So mga ilang kilometers lang. Diyan mismo sa Meycauayan Station, nandyan yung bagong tipyo ng Meycauayan. Nilipat na dito malapit sa station eh. Yan yung munisipyo ng Meycauayan sa bandang kanan. So walking distance dito sa station. Ganda no, nilipat na siya dito para mas malapit. Tira na rin, matagal na rin yung punta natin dito sa MacArthur Highway, dito sa Bulacan. Talagang nagbo-boom yung mga establishment dito malapit sa mga station. Doon nga sa may SM Marilao, oh, di ba? Ang dami mga bagong ginagawa doon, mga residential. Yan kasi hinahanap ng mga buyer. Siyempre, pag ako gusto ko hanap ng titirahan, di ba, house and lot. Doon ang malapit sa sakayan ng train, di ba? Kasi ang maganda sa train dito, makakarating ka ng Clark. Saan pa? Calamba, Laguna. Sasakay ka lang ng train. O, di ba? Kaya mataas yung talaga ang value niya. Hindi ko lang alam na. Taas ng pataas yan bawat taon hanggang matapos yan. So ito na po yung kalsada na ginagawa. So na to. Traffic Advisory. Barangay Dalandan Road Rehabilitation Project of kwan pala to. DPWH New Reinforced Concrete Design. Ayan. So, mukhang dito sa area ng kwan Dalandan. So ito, andito natin sa Valenzuela City. Malaki din tong station dito eh.
Yeah, ito yung station.
So ito po yung construction ng station para sa NSCR, ang Valenzuela Station. So katabi dito sa station, ito po yung main depot ng NSCR. So ang depot, ito yung magsaserve ng Operation Control Center para sa kabuuang entire railway system. Yung mga ibang trains na galing sa ibang bansa ay nandito na rin nakastore. So malaki na yung progress ng Valenzuela Station. So medyo malayo siya dun sa MacArthur Highway. Dito lulusot itong daanan ng train, papunta na yan sa NLEX Harbor Link. And then itong kalsada sa MacArthur Highway ng Valenzuela ay ginagawa na rin yung rehabilitation. So kung dati malubak-lubak to, ito ngayon malaki na yung pagbabago. Ito po yung traffic ngayon dito dahil ginagawa pa yung kalsada. So halos sa buo na yung girder at saka yung mga poste dito para sa NSCR.
Dito na tayo sa McArthur Highway. Yan. So dito yung ginagawang road rehabilitation ngayon. Papunta na to ng Valenzuela City Hall. Yan. So dito, <clears throat> so mukhang gawa na dito sa kalsada. Malaki na rin pagbabago, oh. Diba? Dati pag dadaan ka sa MacArthur, talagang mapapaiyak ka talaga sa lubak, no? Dahan-dahan lang talaga yung takbo mo. Ngayon, kayang-kaya na 30 to 40. Yan, basta walang traffic lang, sunod-sunod. Pero dito, grabe din yung baha dito nakaraan. Eh. Inaabutan pa rin kahit tinaasan na tong kalsada. Ganun katindi talaga yung trap, yung baha dito, no? Ito yung matinding traffic. Ano, di ba gumagana traffic light dito? Gumagana, no? Intersection. Usually, mga traffic enforcer rin nandito. Yan, ito rin yung kalsada, oh. <clears throat> Ganda na, no? <clears throat> Kaya sa dadaan dito ng traffic, kasi puspusan ginagawa yung kwan dito. Ayan, no? Bago-bago. So, tinaasan siya. Ngayon, ang sunod dito sa kabila naman. Mabuti at ano, hindi sabay-sabay. Dito bukas lang, oh. Kasama rin yata sa drainage na ginagawa nila. Ano, daanan ng tubig din, no? Sana wala nang baha, no? <laughs> Ito, tinaasan na to. Iwan ko lang, no? Siguro mga more than 6 inch. Di ko ma-estimate, eh. Pero mukhang mahaba naman tong tinaasan nila. Maganda rin para kung magkaroon ng bagyo, di na abutin ng baha to. Ayos, oh. Laki din tinaas, oh. Tsaka grabe yung lubak dito, ha. Talagang yung mga pothole niyan, tinapala na lang, parang inasphalt lang siya temporary, eh. Ito, total rehabilitation talagang ginawa para na, pang matagalan. Para hindi agad biyakin, di ba? Bilis naman ng project to.
Ito yung kakasimula pa lang. Haba-haba nito ah. Ano masabi niyo kabayan ito sa road rehabilitation? Malaking tulong dito para mabawasan yung traffic. Dahil lang sa bilis na yung daloy ng mga sasakyan eh. Yan, ito yung update natin. So ito, papunta na to ng Monumento. Diniretso natin.
At yun po yung update natin dito sa North-South Commuter Railway Project simula dito sa Marilao hanggang dito sa may depot area ng Valenzuela. So malaki na rin yung progress at kabang-abang ito dahil game changer talaga ito pag natapos. Kalahin mo yun, itong biyahe from Calamba to Clark, eh sasakay ka na lang train. Diba? Kita mo naman yung traffic dito sa MacArthur Highway. Grabe talaga, hindi pa rush hour yun.